Magandang araw, mga bata. Maaari ko ba ang imbitahin ang lahat sa pagtayo para sa panalangin? So, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan para lang mapatawad namin mga sala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya kami sa lahat ng masasama. Amen. Amen. Espiritu Santo. Okay? Magsiupo na ang lahat. So, mabuhay! Ako nga pala si Teacher Elli at ako ang magiging teacher o guro nyo ngayong araw. Bago natin simulan ang ating talakayan, mga bata, sa paksang patungkol sa wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa, meron muna akong ipapakitang mga larawan at nais ko pagmasdan ninyo ito. Base sa mga larawang ipinakita ko kanina, ano ang napansin niyo, mga bata? Nagpapakita ba ito ng paggalang o respeto sa kapwa? Sino ang nais sumagot? Magtaas lamang ng kanang kamay. Oh, hi, Paulo. Nakita ko nagtaas ka ng kamay. Meron ka bang ideya? Okay, magaling. Palakpakan natin si Paulo. Ayon sa kaklase niyo si Paulo, mga bata, nagpapakita daw ang larawan ng respeto o paggalang sa kapwa dahil nagpapakita ito ng pagtulong sa mga matatanda. Tama ba? Tama ba, mga bata? Ang pagtulong sa matatanda ay isang pagrespeto o paggalang sa kapwa? Okay, magaling. At dahil dyan, Paolo, meron ka keychain. Sino pa ang gustong sumagot o mayroong ideya? O, Nay, meron ka bang ideya? Okay.
Okay, magaling. Palakpakan natin si Nay. Ayon din sa kaklase niyong si Nay, nagpapakita daw ng paggalang o respeto ang mga larawang pinakita ko kanina dahil tinutulungan nila ang isa't isa. Tama ba, class? Kapag tinutulungan natin ang isa't isa, nagpapakita ito ng paggalang at respeto sa kapwa. Okay, magaling. Lahat ng sagot ng inyong mga kaklase ay tama. So, ano nga ba ang wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa, mga bata? Ang wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa, ito ay isang pakikitungo sa isa o sa isa't isa na may paggalang, pakikipag-unawaan at respeto. So, base lamang sa inyo sa nasa paligid nyo, sa mga nakita nyo, halimbawa sa inyong mga tahanan, sa pagsunod lamang ng mga utos ng inyong mga magulang, diyan makikita nyo na ang wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa. Kapag may nakita kayong matanda sa kalsada at tinulungan niyo itong tumawid, yan, halimbawa din yan sa wastong pakikipagtungo, pakikipag-ugnayan sa kapwa. So, ngayon, meron na ulit ako ipapakitang mga larawan at nais kong tukuyin niyo ito kung ito ba ay tama o mali. Okay. Sa unang larawan, sino ang gustong sumagot? Ikaw raw. Meron ka bang ideya? Okay, magaling. Palakpakan natin si Ralph. Ayon sa kaklase niyong si Ralph, tama daw ang nasa larawan. Dahil nagpapakita daw ito ng pagbibigayan ng pagkain. Ano ang nakita niyo sa larawan? Dalawang pamilya na nagbibigayan ng pagkain. Tama ba ito? Okay, tama. At dahil dyan, Rob, meron akong ibibigay sa iyo. Ito. Dahil yan sa pagsagot mo sa aking katanungan. So, ang susunod na larawan, sino gustong sumagot? Go. Oh, Nicholas, nais mo bang sumagot o meron kang ideya?
Okay, magaling. Palakpakan natin si Nicolas. Ayon sa kaklase niya si Nicolas, mali daw ang nasa larawan dahil inaapi nila ang kanilang kaklase. Tama ba o mali ang pag-aapi sa kaklase niyo, mga bata? Okay, mali. Ang pagbully o pagpangaapi sa inyong mga klase ay isang maling gawain. Dapat hindi niyo ito gawin sa inyong mga klase. Nakuha niyo ba ako? Okay. At meron ba kayong nota? Oh, Mark Nicolas. Oh, ito. Dahil yan sa pagsagot mo sa aking katanungan. At ang pangatlong larawan. Sino gusto sumagot? Ito ba ay tama o mali? Okay. Meron ka bang ideya? Okay. Magaling, magaling. Palakpakan natin si Kate. Ayon kay Kate, tama daw ang nasa larawan. Ang larawan ay nagpapakita daw ng isang magkaklase na tinutulungan ng isa't isa. May isang nadapa at isang tumutulong. Base sa larawan na inyong nakita, mga bata, ito ba ay tama o mali? Okay, tama. Ang pagtulong sa inyong mga kaklase ay isang halimbawa ng wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang pagbigay ng mga papel, pagpapahiram ng mga lapis. Yan ay isang halimbawa sa wastong pakikipagtungo o pakikipag-ugnayan sa kapwa. Dahil dyan, Kate, meron akong ibibigay sa iyo. Para ito. Okay. Dahil yan sa sagot mo sa aking katanungan. At yan nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw, mga bata. Meron ba kayong natutunan ngayon? Okay, magaling. Meron akong ibibigay sa inyo na pasulit para malaman kung meron ba talaga kayong natutunan. At nais kong kunin niyo ang inyong mga kwaderno.
Okay, tapos na? Okay. At nais kong lagyan nila ng bilang 1 hanggang 5. Okay, tapos na. Okay, magsimula na tayo. Mayroon akong ibibigay na sitwasyon at nais kong tukuyin niyo ito kung ito ba ay tama o mali. Okay, magsimula na tayo. Ang unang sitwasyon, ito. Kung ano ang nais mong gawin sa iyo, ay siya rin gagawin mo sa iyong mga kapwa tao, sa kapwa tao. Okay. Kung ano ang nais mong gawin sa iyo, ay siya rin gagawin mo sa iyong kapwa tao. Tama ba ito o mali? Tapos na? Okay, tapos na. Okay. Ang pangalawa ay eto. Sinisigawan ng matanda. Ang pagsigaw ng matanda, ito ba ay tama o mali? Kapag sinisigawan mo ang iyong magulang, tama ba ito o mali? Tapos na? Okay. Ang pangatlo, ito. Kinakaibigan ang kaklaseng may ibang relihiyon. Ang pakikipag kaibigan sa kaklase, ito ba ay tama o mali? Tapos na? Okay. Ang pang-apat, batiin ang guro kapag ito ay nakasalubong mo sa daanan. Ito ba ay tama o mali? Kapag, halimbawa, ako, kapag nakasalubong niyo ako sa daanan, kapag nag-greet kayo sa akin o bumati, yan ba ay tama o mali? Okay, tapos na? Okay, tapos na. Ang panghuli o ang panglima, eto. Hindi pagsunod sa utos ng mga magulang. Ang hindi pagsunod ng utos ng iyong mga magulang, ito ba ay tama o mali? Tapos na?
Okay, tapos na. Magaling, mga bata. At ngayon, meron akong ibibigay sa inyo na katakdang aralin. Nais kong kumuha kayo ng litrato ngayong gabi habang kumakain sa mesa na kasama ang inyong pamilya. Nakuha niyo ba ako? Ulitin ko. Nais kong kumuha kayo ng litrato ngayong gabi habang kumakain sa mesa na kasama ang inyong pamilya. Nakuha niyo ba, mga bata? Okay, magaling. At dyan nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. Okay, tumahimik na kayo at tumayo para sa panalangin. Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama, salamat. Salamat na merong natutunan ng mga bata ngayong araw. At sana gabayan niyo po sila sa kanilang pag-uwi, sa pag-uwi sa kanilang kani-kanilang mga bahay. Amen. Okay, goodbye. O, paalam na, mga bata.